Mm. Sakit?
Sabi kapag masakit ha, medyo didin ko. Kasi yung kuko mo sobrang tumusok na. Tiisin mo na lang ha, para matanggal. Kailangan ko pang ikat ng nipper talaga. Sorry. Sorry. Laki ng ingrown.
Ito naman, laki daw ng ingrown. Parang hindi naman nga nila natatanggal yung pag ano,
May kasama ng dry skin yan ha.
pag ano, panoodin mo para makita mo yung kuko mo na kabakol.
Hmm.
Sabi ko sa'yo, napanood ko nung nakaraan na, grabe yung paa ng lalaki. Sakit ba?
Sasaktan siya, ma'am. Kasi nagre-response yung paa niya. Pinipigilan lang po niya. Sabihin mo, hugutin ko na. Sakit yan. Ang daming laki, ma'am. Balikan ko para medyo lumambot ng konti.
Kasi pag pinapanood ko yung naglilinis, binabalikan eh.
Ako po, pagka ganyan po eh, lalo pag makapit. Tapos parang feeling ko eh,
Yun nga sabi niya, maano daw, ma madikit. Nahi- nahirapan daw siyang ano, higitin.
sorry.
Hello. Hindi.
Ay, sorry. Tiisin mo ha, kailangan kong tanggalin talaga.
Bakit hindi naman na yan mamamaga?
Isang, isang tiisan na lang.
Tatanggal naman. Ito, nagtitiis ka na nga. Namamaga pa din.
Ibig sabihin, isang buwan lang po ito.
Opo. Ah, wala pa ata na dyan. Wala pa.
Ba?
Kasi nagpapalinis kami sa kanya. Minsan kada pangalawang linggo eh.
Yun po yung maintain ng kuko.
Mm-mm. Eh kaso, hindi nawawala yung sugat niya sa paa. Kaya nitong huli, sabi ko sa kanya, huwag ka na magpalinis. Hanapin ko yung ano, i-chat ko na kung pwede tayo magpalinis doon. Para maayos yung kuko mo.
Parang napuputol.
Ganun, kasi makapit siya.
Nararamdaman ko.
Nararamdaman mo. Makapit kasi madikit siya. Madikit tsaka makapit. At dala-dala niya yung dry skin. Dito tayo ulit para
Kaya,
Kaya, maganda yung pag makuha.
mababad doon. Tiisin mo nga, sorry. Para makuha ko.
Kakasapatos ka na. Masusuot mo na yung sapatos mo na hindi mo masuot.
Higitin ko ulit ha. Tiis. Ang kapit niya talaga oh.
Makapit nga daw.
Pinipisil ko para hindi mo ganong ramdam yung ano, ayan, nakuha ko na. Hmm.
Ayan na, malaki oh.
Hmm.
Oh, ayan oh. Tingnan mo yung hindi nakukuha sa'yo.
Ito, dry skin din yan. Kailangan ko tanggalan ha. Masakit din to. Si dry skin. At kung hindi ko tatanggalin to, susuksok ito. Mas masakit yan pag tumubo ulit. Kaya ilang araw pa lang, bumabalik na yung sakit. Payong ka mamang ha, baka na maulan.
May ulan na sa amin, walang ulan eh.
May bagyo ba? <laughs> Sabi ka.
Parang wala naman.
napansin. Ako wala naman.
Hindi kami nakalakad.
Lagi lang kapag hapon sinasabi may ulan. Yung rainfall warning.
Masusuot mo na yung mga sapatos mo. Hindi lang yung laging.
Hindi lang yung maluwag ko kasi sapatos.
Hmm, tignan mo.
Nahirapan kasi siya, hindi naman siya pwedeng
Oo, tignan mo yung pinagbaunan ng kuko mo.
hmm.
Nagano na siya nasugat. Ayun oh.
Yun.
Hmm. Kaya pag nagsasapatos ka, naiipit.
Oo. Hindi naman pwede hindi siya magsapatos.
O, yun oh. Sariwa pa nga. Nagano pa oh. Hmm. Nagtubig oh. Lumabas yung tubig. Wait ah. Haanan ko to.
Sakit? I-ano mo lang, kung kaya mo yung sakit, huhugutin ko siya. Pero pag di mo kaya, dadandahanin ko siya. Pero hindi ko na siya hilahin. Baka puputulin ko na. Pero tanggal naman yung dry skin, ha?
Sabihin mo kung masakit. Kung kaya mo, tiisin mo para matanggal.
Daming baho na ng kuko. Kawawang kuko. Baka dyan sa kabila ganun din.
Sigurado ito. Itim na nga ibabaw eh. Sabi nga ng kuya niya eh, oh, idalhin mo na yan sa ospital.
Hmm. Sakit ba?
Para matanggalan niya yung kuko mo.
Hindi naman.
Ganun gagawin ko para yung... Ito kasi pag hinila ko to, yan, ganyan. Pag hinila ko siya ng sobra, talagang masusugatan na siya. Kasi sobrang dikit at yung bumaw na ano. Gaya nga ng sinabi ko, tumusok na yan dyan. Sa, sa dito. Yan. Pero lilinisan ko pa yan.
Sakit talaga yung dry skin.
Ang pinagkaiba lang, hmm, buti nga, ewan ko lang kung namuo din yung dugo dito di sa loob.
Ito ang laging ano, kawawa itong may itim na yung
Balikan ko yan ha. Pero malambot na siya. Sisimutin ko na lang. Ikumpara mo dito, ayan o, matigas. Yan. <clears throat> Ay, nasaktan ka ba? Nasasaktan ka ba?
Medyo po.
Ay, sorry. Manipis na talaga yung ano mo.
hello, hello, hello. Oh, ito.
Ito din, oh. Dala-dala dry skin. Sorry, medyo dinidin ko. Ay, Mochi! Bakit ganyan? Natututo ka na. Sorry. Hugutin ko ha. Pipisilin ko para hindi mo ganong ramdam yung sakit. Pero masakit talaga to. Ayan oh, buto. Hmm.
Ayan mo, ang laki. Hmm.
Nababad na yan. Kaya ganyan siya. Lambot na.
Ang laki.
Hmm.
Pag nabunot siya, maginawa na yung kuko. Hmm.
Yung dito, hindi siya sumama. Bakit kaya? Ah, ito. Naputol lang. Sakit ba? Hindi na.
Hindi naman.
Sakit ba? <laughs>
Yung dito ko masyado. Hindi.
Ay, kasi kailangan ko tong tanggalin eh. Ito, itong mga to.
Medyo masakit lang po.
Hmm.
Manipis daw kasi yung ano, balat.
Opo.
Kaya na, ano lang ata. Nadadala.
Pagsasakay kami palabas, dyan pa rin.
Opo, ma.
Ah, may nadaan.
Hindi po. At lalakad po kayo. Kaunti.
Hmm.
Parang terminal ata doon banda.
Nakita niyo ba yung sa may gate kanina?
Parang may terminal.
Hindi ko napansin.
May terminal po dyan. Tuturo ko sa inyo mamaya. Ito yung dry skin. Yeah.
Kahit maliit lang na dry skin, pagka ano, masakit.
Opo, kasi pag ako, pag hinahaplos ko nga yung gilid ng kuko ng customer.
Masakit sa akin, masakit yung kabila eh. Ito. Tinanggal ko na yung cutex eh.
Kape mo, lamig na. Di, dali mo dito, mamang.
Yan, patong mo dyan, ma'am. Yan, thank you. Mochi talaga. Saway ka na, Mochi.
Pag walang schedule, di talaga pwede pumunta.
Opo, ma'am. Lahat po ay dumadaan sa schedule.
Dapat pa-schedule ka ulit na ng July.
Wala pa. Araw-araw kasi klase ko eh.
Wala ka ng ano.
Wala eh, nadagdagan yung klase ko, diba?
Sir, masakit?
Sa medyo
Okay.
Para dito ka ulit magpalinis.
Obserbahan mo muna. Pag wala ka namang nararamdamang sakit, okay lang kahit hindi ka pumunta ng July.
Putol-putol mo na lang yung kuko mo.
Padiretso ang putol, huwag kang kukuha sa gilid. Baka hindi mo mahila yung dapat hilahin.
hindi lang naman ako maggupit talaga.
Pagka
Yan.
Ang gagawin ko dito, kasi may, may sugat siya na konti gawa ng bumaw ko ko. Magka-cut pa ako ng konti para kahit na humaba siya, hindi magagasgas, ha?
Hindi ba nagawa?
Ito naman ay pag nag-overcut ka dito, mabilis lang makarecover, hindi gaya dito. Sakit?
Thank you.
Hmm. Hmm. Ayan. Ito, titignan mo parang, parang ang dami-dami pa niyang dry skin. Pero pag tinanggal mo ito, yung mga yan, parting yan, sugat na yan. Ito kasi nag-umpisa dun sa pinagbaonan ng kuko. Wait lang ha, titignan ko lang. Oh, di ba? Hmm. Yan. Diyan nagbaon yung kuko mo. Tapos tong mga to, yan yung pinagpalamanan ng sugat. Magda-dry naman yan eh. Hindi naman yan yung magiging dahilan kung mamamaga. Hindi, hindi yan na siya mamamaga ha. Hayaan mo lang yan. Kaysa naman balatan ko ngayon, parang sumugat siya. Kasi bumaon nga yung kuko. Huwag mo lang munang basahin ngayon.